Istan, mag-games ta day, guess who ni siya day na games. Ako, ikaw may ipag-an, ako mo imo ako answer, oo ra yes or no. Ikaw mata na ko.
Sa kita.
Gunitin na lang na eh. Makita imong mata. Istan!
Tao?
Oo.
Nasa bahay?
Oo, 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 oo.
Babae?
Oo, oo, oo.
Ah, nasa bahay. Nasa nangingilog og sigang mata og sige yoyog mga adik sa Facebook og patingaw. Ah, ikaw mama?
Day, nag-games man ta day imo naman ang gisabwag unsa ko nayabag man batahay na lang tag mag-games sige ah akong bataan ni ako naman niya gipersonal naman.